Um, dahil sa experience na binigay mo sa amin, bibigyan kita ng good ten.
Yes, perfect!
Yes! <laughs> Thank
So, Ma'am Shana, taga saan po kayo?
Ah, Laguna kami, taga Laguna.
Laguna. And kamusta naman po ba ang experience nyo dito sa L U?
So far, grabe. Parang walang panahon na hindi kami busog.
Ang dami pong, ang dami pong mga kainan, no?
<laughs> Ang sarap ng pagkain dito, the best. Kaya, kaya pag uwi natin talagang diet <laughs> kami, sigurado.
<laughs> Pero ma'am, ang pretty mo.
Ay, mas pretty ka.
Nagmo-modeling ka ba, ma'am?
Ikaw si gorgeous eh.
Nagmo-modeling ka? Yes. Excited na po ba kayong matikman ang kwek-kwek ng L U?
Excited na. Oh my God, ano yan?
So, ma'am, pinapanood mo kami sa TikTok, ah, di ba sabi mo? So, siguro, ma'am, alam mo na yung ano, CoastalCaffeine Experience. Hindi pa.
Ah, ano ba yun?
<laughs> So, ang gagawin niyo dyan sa mga drinks nyo or sa mga coffee nyo, dip, stir, bite, and sip.
<coughs> Dip, stir.
Steer.
Haluin niyo po ng mabuti kasi yung mga syrups natin nasa ilalim.
Ah, okey.
Mm.
Ay, nawawala siya talaga?
Um, hindi po, bite. Sige, bite.
Mm.
Kumusta po yung mga coffees nyo?
Good, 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 good. Thank you.
Rate one to ten.
Pala yung kwek-kwek.